Hello. Good morning. Good morning na parang afternoon kasi sobrang init. Ang init dito guys. Oh. Oh, sa sobrang init may nagluluto dito sa ilalim ng puno ng ano, halaman na ano ba to? Palmera, palmerang malaki. Oh, ayan, nagluluto. <laughs> Diyos ko, sobrang init. Nali, naghahanap ako ng ano dito. Papaludan, sirado lahat doon, mga tindahan. Nagbakasyon sila kasi Holy Thursday ngayon. Oh, siguro nag swimming yung mga may-ari ng tindahan kaya sirado, kaya nakarating na naman ako dito sa eto oh. Malayong ayan oh. Medyo malayo-layo na sa amin to. Hindi naman gaanong malayo. Kapitbahay pa rin na yan. Mataas na building na yan oh. Nandito ako guys. Naghanap ako ng ibang tindahan na mapaludan. Kasi yung kapitbahay ko ano sarado. Sana bukas dito. Ayan building oh. Ah, dito. Subukan kong magtanong kung may load sila. Ayan guys, wala din silang load guys. Punta pa ako dito sa kabila. Sarado kasi ano. Busy sila. Ang ganda ng flower guys oh. Andito sa kabilang, dito tayo sa kabilang tindahan baka meron. Subukan natin magtanong. Naglo-load kayo te? Wala. Ano pa sa unahan? Guys, punta pa tayo sa unahang tindahan. Kasi walang mga tao. Holy Thursday ka rin ngayon. Ng bakasyon siguro. Dito tanong tayo sa kabila. Tao po. Naglo-load ba kayo? Oh, buti guys, meron sila ditong ano, makapagpa-load na ako. Oh, okay na guys, nakapagpa-load na ako dito. Uwi na ako. Okay, pauwi na si Wonder Nanay. Oh. Malayo ang narating ko guys. Naghahanap ako ng paludan kasi si Wonder Tatay umuwing probinsya. Ayan, pinaludan ko na sa Basya. Wala siyang load kasi nung umalis.
Pauwi na si Wonder Nanay. Ang init-init. Ah, tingnan niyo si Wonder Nanay ha. Ay, wala. Hindi pwede palang kala anuhin yung ano. Okay guys, thank you for watching. Bye. Bye muna kasi mainit. Magtago tayo sa malimlim na lugar.